Eto, Duday, tignan mo. Ano kaya gagawin niya dito? Pero tignan mo, iba-iba yung kulay. Mga gelatin yan, di ba?
Ano kaya? Oo, gelatin.
Uy, napakagaganda ng kulay. Sakto sa Pasko yan, ah.
Araw-araw ay magiging Pasko lagi.
<laughs> Ayun, para mangga. Ah, gumawa siya mangga.
Wow.
Okay.
Mangga pero hindi naman binalatan.
Gelatin yun eh. Paano babalatan?
<laughs>
Tignan natin kung ano yung gagawin niya. Okay.
Oh, bread.
Ah, nagulma siya. Siguro gagawa siya dito ng burger. Ayun oh, parang Paano magiging burger yan?
A burger.
Eh, binasa mo!
Gusto ko ng puso palagi nga sa video mo binabasa.
Tapos ika-crush niya yan. Oh.
Crush.
Sisirain. Oh, oh, di ba? Ba't hinulma mo pa? Pwede mo na mairekta ganyan.
Oo nga.
Ito na naman, nagtitrip na naman siya.
Lagay mo na lang naman eh. Baka sa-save niya pa daw yung iba.
Ah, lakas ng tama niya.
E di tanggalin mo na lang yung iba, di yung hulmahin mo tapos yung gilid.
<laughs> Oh, yung yellow kanina, ginawa lang niyang gelatin ulit. Ano ba naman yan? Oh.
Yung itlog ilalagay dyan, anong gagawin?
Oy!
Maging tunay na mangga. Ang laki ng mangga.
Oh, kasing laki ng tsinelas, oh.
Sinlaki ng tsinelas.
Yung itlog naging mangga.
Amazing!
Pwede pala yun.
Oh, uy!
Uy, mangga. Galing mag-open ng mangga nun eh, no?
Hinog na hinog na mangga.
Tapos ang laki ng mangga. <laughs>
Anong mangga kaya yan?
Manggang kalabaw. <laughs> Tapos ayan, uy, ginamitan sa takore, nilagay doon, nilusaw, tapos gagawing ice cream. Ice cream yummy.
Ang lakas!
Okay.
Ba't dun sa takure nilagay?
Ala lang, trip lang niya. Oh, yan na, tapos papalamigin.
Ice cream.
Okay. O, 3, 2.
2.
Alam bilang yun. <laughs> 1, 3, 5.
<laughs>
Lay! Hindi pa matigas, kinuha na. O, tas yung butas na salaan.
Di.
Ginagawa mo.
Ano nangyayari sa mundo?
Ah. Ayan.
Ano nangyayari dito sa luto niya?
Niluto. Niluto niya. Ah, tapos, dessert.
Ano kaya lulutuin nito? Dessert? Para mga dessert kasi parang matatamis yung nilalagay niya eh.
O, tingnan mo gagawin yan. Tingnan mo.
O, yan na ulit yung gelatin.
Ay, gelatin na iba.
Hinati-hati. Ah, parang gagawa siya ng ano, yung nilalagay sa, ayan, parang fruit salad, no?
Fruit salad. Ayan na yung pinatigas niya.
Oh, yan yung yellow kanina eh.
Ayan yung gelatin na ginawa ding gelatin.
Oh, parang mangga yung itsura, no?
Ayan o.
Oh.
Kung ano-ano na nilagay.
Kulay-kulay. Tapos ito yung mangga.
Dessert yan, dessert.
Oh, dessert nga to.
Gelatin eh.
Yan yung mangga na kanina. Tas gatas. Okay, mukhang masarap naman. Pero bakit ganun pa yung ginagawa mong pagluluto po?
Pwede naman pong ayusin po.
Pwede naman pong normal po.
iPhone po yung pinambayad po para lang po sa dessert po.
Oh. Ayun, nagbayad na.
Wallet po ang binigay.
Ah, pa-order niya pala yan eh.
Pa-order.
Sana all negosyante.
Negosyante tapos yung pinambabayad nila expensive, yung buong wallet na meron pang pera binayad sa kanya.
<laughs> Keep the change daw.
Tapos yung iPhone binigay sa kanya.
Ang ganda ng pambayad, no? E di, may cellphone na siya, may pera pa siya.
Okay, sold out oh. Pinlastic lahat.
Hindi mo man nilagay sa lalagyan yung lalagyan mo, plastic.
Eh, ganun talaga.
Malay mo, may bacteria pa yung plastic mo.
<laughs> Ano score mo dyan sa ginawa niya?
5 lang.
5 lang ako, ano lang. 6.
Six.
Kayo guys, i-comment nyo na din kung anong score nyo dito sa pinagagawa nito. Okay?
Bye-bye!